Today's video, ayan, gagawa kami ng prank. Prank na malala. <laughs> Ang ipaprank kasi namin, si Mama. Ganito na lang gawin natin.
Ano?
Di ba gusto ko maging tindera ni Mama?
Hmm.
Ako, tututol ako. Na parang, gawin tindera yan.
Oo.
Hindi naman masipag yan eh. Paano ko nakakasiguro masipag yan? Gusto ko makita natin yung reaction ni Mama. Kung ano yung reaction niya.
Sige, sige. Ay,
Si Mama kasi mahirap i-prank yan. Hindi talaga siya ganun na nagre-react. Kailangan bongga yung acting natin. Kasi para mag-react siya agad-agad. Kasi yung react niya, simple lang. Parang ano lang siya na, parang tanga to si Clarice. Ganun lang siya. Mababa lang siya magsalita. Hindi siya yung, ano talaga, yung war freak na nanay na sigaw ng sigaw. Sana mag, ano, success. Sana mag-react siya ng bongga.
Ano naman ako sa trabaho to eh.
Doon na! Baka i... Doon ka na, ihagis ko pa tong tsinelas ko sa'yo eh.
Baliw ka, Clarice. Masasaliban ka na naman.
Tin, kukunin mo ako tindera sa ano mo ta. What if,
Sa Project 6 ka na lang magtinda, gusto mo.
na ano titinda ko dun ta? Damit?
Mga damit.
Sige lang.
May pwesto ko dun. Oo.
Ba't, ba't ka ba pinaalis sa lugawan? Baka naman may ginawa kang kasalanan mo.
Wala.
Nagtitinda nga siya dun eh, nung nakaraan eh.
Kapag kakatiwalaan ba yan, si bakla?
Ano ginawa mo sa mga doon?
Nagtinda nga siya dun kahapon.
Siyempre, hindi pa namin kilala yung ugali mo.
Wala naman ako ginagawa doon, te.
Kaya lang siguro, ano na tangga? Kasi yata daw yun eh. Kung may ginawa siya, di sana hindi siya kinuha.
Wala na siya doon. Balita ko ata, malikot kamay mo. Tapos tamad ka daw.
Tama, siya nga nagsaserve tuwing gabi. Tapos ngayon, nandun nga siya, di ba?
Hmm.
Kita ko siya, nagtinda siya dun eh. Sana binan siya doon.
Parang malikot yung kamay niya kaya, sabi. Tapos ano daw, tamad daw.
Mga
Tapos tatanga-tanga pa daw.
Ha?
Oo. Sabi nga.
Baka naman nadadamay lang siya. Kasi marami sila dun.
Ano makukunin mo to, tindera?
Okay, okay siya.
May malikot na yung kamay niyan.
Kasi ano ni ate?
Ba't ka umiiyak? Huwag ka umiiyak. Hindi mo ka to sinasaktan eh.
Hindi kasi eh.
<laughs> Nasasaktan ka ba sa mga sinabi ko?
Siyempre lang open yung bata. Masipag naman siya, masipag mag-aral. Ang sipag kaya niya mag-aral. Bilib na ako sa kanya eh, nag-aaral siya. Tapos naglilinis siya ng bahay ni Risha. Tapos nagtitinda. Kahit may girl, girlfriend mo ba? Ay, hindi pala. Kaibigan mo pala yung babae. Sino nagtitinda sila?
Kasi ito parang inisip ni ate, ano ayaw niya akong kunin. Parang hindi pagkakatiwala. Babait naman ako.
Mabait pagtulog. Hindi, nakita ko kasi sa'yo. Kinuha ka din naman ni Ate Risha mo.
Ano hinihintay mo? Hinihintay mo ba yung luto ni Mama?
Mabait yan.
Hindi nga tayo kasi
Kaya lang, basta. Sayang, sarap pa naman ang sopas ko.
Huwag, huwag ka nang tumambay-tambay dito, ha?
Minsan,
Doon ka na. Huwag, huwag kang umiyak-iyak dyan. Huwag mo akong iyakan, girl.
Bait kaya niya nag-aaral.
Gusto mo...
Wala yata siyang magulang. Tita.
Maraming magulang yan.
Hindi meron.
Kung...
Kaya alam mo, masipag kaya siya sa totoo lang. Ang advice nga niya kay Carlo eh, ay kay Ashley, napakabait niya eh. Kaya lang ako lang ayaw kong pumunta sa school. Mabait siya, tita ako, ano, bahala.
Doon ka na.
Tita, nananakit siya, tita, oh.
Umuwi ka na doon. Ako na nanakit baliw.
Lang sa tanginan ko, gago.
Topic lang yun. Dalian mo na.
Nagbabaliw ka ba?
Topic.
Ang mga taong ano, naaapi, bigyan mo. Kasi sinasayang mo ano.
Ooh.
Gago kayo.
Si Michelle kasi.
Mga babae din yan, nasasaktan.
Umalis ka na kasi para ano, hindi ka umiiyak. Nasasaktan ka tuloy. Ngayon ko lang galing eh. Dami namin nalaman sa'yo eh. Sabi ni... Sabi ni ano...
Sira ulo kayo. Iyak siya. Gago ka pala.
Prank lang yun.
Sira ulo ka. Kawawa naman siya.
Sakit, parang totoo.
Nasasaktan ka ma para sa kanya?
Oo, siyempre, baliw ka. Tapos nahihirapan mo pa. Siyempre, napapaya yung bata. Si Joy naman, ganun din. Tataka naman ako sinama niya. Biglang nagalit.
Tinama niya tapos biglang nagalit.
Oo, kasi
Kasama niya, tapos bigla nagalit. Totoo talaga. Sinungaling ka.
Wala. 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 Alam mo sa sarili ko, tay.
Ano sa prank?